Uutusan ka pa ng nanay mo na pumunta dun sa mainit. Hindi talaga nagpalibak yung nanay namin. Inutusan pa talaga kami. Tirik na tirik yung araw. <laughs> Di ba? Tapos nasalubong pa namin yung mga tao. Walang ano, walang kahit na ano sa ulo. Kita mo yan? Pero yung mga balat nila, mga bakal na iwan. Pero ako, hindi ko kaya. Kasi kaming dalawa, hindi namin kaya na walang armas. <laughs> Nakakapaso nga yung tubig sa bahay. Yung init pa kaya sa labas. <laughs> Ay, nako. <clears throat> Sa tagal ko pa naman na-experience eh. Nakakapaso talaga ng kamay. So, tatawid muna ako. So, pagtawid ko <laughs> yung payong ko, <laughs> nagbaliktad. <laughs> Yun ko.
Nasira na
<laughs> Basta, yun na yun. <laughs> Malapit na kami sa grocery. Ay, makaka-aircon na din sa wakas. Mag-grocery muna ako para sa lunch nila.
Grabe ang init eh.
<clears throat> Malapit na ako. Malapit na maubos.